Si Sonic. Yeah, di ba yun sa palabas na Sonic, ya? Cactus. May cactus sa likod. Ayun, oh. May cactus sa likod. Ito ngayon tayo sa Area D. Wala tayo masyadong nakuha. Ito lang nakuha natin, no. Lagay na sabon. Mga maliliit lang, parang naka-divider. Tapos pumunta tayo sa paliparan. Tara, let's go. Ngayon, bigyan mo tayo almusal, oh. May almusal ba tayo? FT muna, may almusal na tayo. <laughs> Tapos punta tayo sa paliparan, tingnan natin kung may makita tayo ng mga gamit talaga hindi natin maiiwasan. Let's go, agent. Nakita ko dito si Lady Gaga. Si Lady Gaga nasa Pilipinas, nasa Area D. Ayun, oh. Sunday, April 20, 2025, 9:15 a.m. Dito tayo sa ano, Encantadia. Sakit sa tenga ng speaker ni tatay. So ito lang nabili natin. Columbia na windbreaker. Tapos pila. So, gagawin ko dito ano. May idea ba kayo kung paano gawin yung ano, yung mga sombrero or bag? Pero gusto ko talaga gawin tong sombrero eh. Yung magka-craft lang. Baka may idea ko, baka may kilala kayo, mga FB page ganun. Ito. Bisa yan. Kaso, saka pambaba. Oh, ito lang nabili natin sa buong umaga. Check natin ulit sa Area D. Tara, let's go, agents. 10:14 at doon nagtatapos ang lahat. Nga pala, kung gusto nyo bumili ng aking mga cup, hindi pala ito yung binibenta ko. Nasa ano ko ha, nakapin po sa aking FB page, Creative Minds. Meron din akong mga pinopost sa TikTok, mga Johnsta natin na cup. Tapos may mga pin din tayo. Pag bumili kayo, libre na box, sticker, saka 50% off na pin. Let's go, agents. Huh. Abangan nyo yung mga susunod na video natin. Oh! Te, pabidyo nga ako, te, saglit lang. Mag-ano lang ako, outro lang. Saglit lang, te, ganito lang. Pwede ko makuha yung cellphone, te. Pwede ko na makuha.
Alam ko ikaw ay taga-Dasma at gusto mong mapaganda. Kaya sa darating na botohan, vote, vote si Barzaga.
Sup, agent? 11:06. Monday, April 21, 2025. Andito ngayon tayo sa baba ng overpass dito sa may palengke. Alam niyo ba kung saan ako nagde-edit? Dito. <laughs> Ayan o.
Papagawa kasi tayo dun sa tapat ng DHS, which is main. Magpapagawa tayo ng sticker and calling card. Ewan ko kung nagagawa.
Vote, vote si Barzaga. Alam ko ikaw ay taga-Dasma. Pinabotohan, vote, vote si Barzaga.
Magpapagawa tayo ng sticker and calling card. Ewan ko kung nagagawa sila ng sticker. Tapos yun, update na lang mamaya. Kung gusto nyo nga pala bumili ng aking cap, nakapin po sa aking FB page, Creative Minds. Tulad na ito. Makikita nyo mga iba't ibang design natin ng Johnston katulad na ito. May mga pin din tayong binibenta. Tulad na ito. Ayan. Kung gusto nyo maging isang agent, suotin nyo to. Pag suot nyo to, babae na lalapit sa inyo. Ako nagsabi sa inyo. Yun, update na lang ako mamaya. Let's go! Samahan nyo nga pala ako para sa araw na to.
May 5 piraso kahit clothing, Stussy, Chromart.
May discount?
May libre kang isa, di-discount pa kita.
Yun! Sige, kaya, pati nga ako.
Boss, magkano mga Chromart, Stussy?
Magkano ba?
Libo sa ukay.
Wala akong idea kung magkano yung mga ano eh.
Libo yun, bossing. Clothing na, sir, magkano clothing? Sige. Ano si Lip Cramp?
Cramp?
Si Lip Cramp Inverso ba yan? Ano tawag doon?
Nag-iba na. Tingnan ako. Ayun oh.
Chromart, bossing.
Baka makasalubong niyo dito si kuya sa, ano ba lugar to kuya? Di ako taga dito eh.
Taga saan ba, boss?
Ano ako eh, Pasay pa ako eh.
Ah, Pasay.
Oo.
Ayan, bossing, Stussy.
Pasay, layo pa ng pinanggalingan ko eh, ano.
Ano size ka ba, sir? Sample ko lang.
Salubong niyo dito si kuya sa, ano ba lugar to kuya? Di ako taga dito eh.
Taga saan ba, boss?
Ano ako eh, Pasay pa ako eh.
Ah, Pasay.
Oo.
Ayan, bossing, Stussy.
Pasay, layo pa ng pinanggalingan ko eh, ano.
Ano size ka ba, sir? Sample ko lang.
Large ako eh. Para medyo maluwag, di ba? Maganda tatingan. Ayoko ng pit eh.
Eto, boss, maganda. Simple lang. Marami na ako kurso na daan dito.
Ano bang lugar to, kuya?
Ano?
Baba ng overpass eh, ito.
Kadiwa.
Kadiwa.
Dasma. Eto, bossing.
Baka makita nyo si kuya dito nag-iikot-ikot. Solid mga clothing na ito.
Boss.
P. Prison, no? Inmate, pag. Magkano bentahan niyo dito kaya?
850 lang, boss, pero may bawas.
850.
Pero pagka nakuha mo yung kota ko naman, sir, may libre ka namang isa. Kahit ano kunin mo.
Hindi, pakita ko na sa kanila dito para hindi mo na isa-isahin buksan. Dito may mga Chrome Hearts, Nike, Stussy.
Eto, bossing, eto. Boss, taon na to, ganyan din yan. Eto rin yan, boss. Tingnan mo. Tingnan mo yan. Angas.
Angas.
Ayan.
Angas, yeah. Yun din pala yan, no? Ibang kulay lang.
Pero meron ako na ito, puti.
Ano yung likod? Ah, iba naman yung likod niya.
Diba? Meron ako dito, ano.
Yun, no?
Don't panic.
Mga ano dyan, no? Mga G dyan, no?
Nike. Nike pa rin. More on Nike kayo kuya.
Oo.
Jordan.
Tsaka mga Stussy yan, bossing.
Adi, sa Biba. Ito sa Biba.
Di lang, ano, madalang kasi kung magkaroon ng high man.
Ano yun, ano?
Word, ano? Anong tawag doon?
Word pray.
Oo.
Word pray.
Ano mang bigkasin mga salitang di maintindihan, bawat sambitin alam kong may katu.
Yun.
Ulit, ulit, sir. Ulit, ulit, ulit.
Ulit, ulit. Sige, take two.
Kasi di ko pa kagano kabisado.
Okay, cut ko na lang, cut ko na lang.
Sige, sige. Ano mang bigkasin mga salitang di maintindihan, bawat sambitin alam kong may kahulugan, katuturan, kabuluhan, karunungan.
Oh, si kuya, oh.
Pag naunawaan ng sagot, alam kong may aral na matututunan. Isip na madilim, sindihan, patapusin, isalin, higupin, habulin, unahin, kainin, paikutin, lasapin, unahin,
Angas. Yun. Yun, sige.
unahin, aralin, paganahin, palawakin, liwanag, isalin, sa isipan,
Yun, dami. Isalin.
sa isipan.
Ayos ya. Isalin ang suka, no? Ang forma ya. Patuloy nyo lang ya.
Ano, double meaning yan, bossing.
<clears throat> Ako nga, eh, double meaning eh.
Double meaning.
Ang forma. Kaya ano ulit pangalan niya ya?
Brian, bossing, Brian.
Brian. Kobe Bryant, no? Parang Kobe Bryant. Sakto, naka-Nike pa kayo. Kita ko si... Kuya, mag-iingat kayo, ha?
Sino ba hinihintay mo dito, bossing?
Nag-edit nga ako, eh, no? <laughs> Ingat kayo sa mga lakad nyo, ha? Patuloy lang tayo. Aayon din sa atin yung panahon.
Dami kong tropa dito, bossing.
Ingat kayo, boss. Ingat, ingat, ingat. Ano, solid, no? Nag-rap pa sa akin si kuya. Talagang maangas, talagang may tirada. Nag-edit ako dito, eh. Ang gulo pa si kuya, awit sa iya. Ang gulo pa si kuya, awit sa iya. Pero ayos yung ginagawa ni kuya, oh. Diskarte. Tuloy lang iya. Ingat ka palagi. 11:45. Dito ngayon tayo sa mga. Dito tayo sa Burol. Shoutout sa mga taga Burol dyan. Ngayon magpapaprint na tayo ng ating calling card saka sticker. Sakto may sticker si kuya. Sobrang tagal na niyan. Kala ko nga dati nagsara yan eh. Ngayon, nagbukas ulit. Yung pala, ayun yung way na renovate. Kaya napaganda lalo yung store nila, yung home shop. Yun. Send muna natin to sa kanya. Yun.
Hey, thanks, sir.
1, 2. Ang ina, video ata to.
Jenny.
Video nga, tol. Pasada muna si kuya, oh. Hassle lang. Bunot yung mga bata, oh. Gusto niyo ba pambunot? Ha? Oh, ito.
Yun! <laughs> Yun!
Oh, tiglilima kayo. Hindi, 15 na yan. Hati-hati na kayo dyan.
Eh, tingin dalawa dyan. Tay, pabunot nga.
Dapat manalo kayo dyan, ha?
321.
Kasi ganyan sa amin, eh. 2 digit naman sa amin. Tapos, lahat ng mga
Papa!